Good morning, Royal Clan! What's up, what's up, mga Mawinians? This is the Princess of the Universe, Maui Sensei. Welcome sa ating recorded vlog. Okay. So, recorded muna po ang ating content ngayon dahil ang, uh, by the time na pinapanood niyo po itong ating vlog, mga ate at kuya, ay nasa galaan ng inyong Prinsipe. Syempre, mangingilin tayo at Holy Week. But anyway, Happy Easter po sa lahat-lahat. Hopefully, nakapagpahinga ang marami ngayong Holy Week, at least yung mga kapatid nating Christians, hindi ba? Also, paparating na rin po yata yung Ramadan ng mga kapatid nating Muslim. So, yeah. Oh, halos magkasunod lang din naman, di ba? So, yeah, mangilin tayo ng very, very light. But anyway, pag-usapan pa, since tapos na ang pangingilin, <laughs> pag-usapan natin itong nakakahiyang balita about coaching. Dito po sa Pilipinas, hindi naman to masyadong bina, parang hindi na binab-, alam niyo naman ang media ng, di ba, ang T V networks dito sa Pilipinas, ang mainstream, di ba, even radio at print ad, hindi binabalita yung mga embarrassing moments ni Kuting. Ah, Marcos Junior pala, sorry naman. Ng presidente nyo. Pero sa ibang bansa po, laman ng balita si Marcos Junior Ang hirap banggitin ang kanyang pangalan, nakakaalibadbad. <laughs> But anyway, laman siya ng balita dahil nga po din siguro dito sa mga balikatan exercise na para bang pumupustura na ang Pilipinas na hindi tayo pagagapi, hindi tayo padadaig kung, uh, sakasakaling i-invade tayo ng Taiwan. Actually, actually, ang bukang bibig ni Kuting, mga ate at kuya, tuwing umaalis siya ng bansa natin, at parang may nag-comment po ha, parang utusan daw yan si Kuting, at atchay, atchoy, um, ano ba? Uh, boy ng anemica, which is totoo naman, bakit siya biyahe ng biyahe? Yung alis pala ng alis, yung pag-alis-alis pala ni Kuting na yan, mga ate at kuya, ay parang utos daw ng anemica yan. May isang, uh, political analyst na nagbanggit niyan. Maybe we can vlog about it. If not, at least nabanggit ko dito sa ating, uh, recorded vlog. Ano? Parang utusan daw yan siya, kaya siya biyahe ng biyahe. Siya naman, go lang ng go at mahilig naman talagang maglakwatsa si Ferdinand Magellan Junior <laughs> Ay, iba pala yung Ferdinand Magellan na iyon, nung araw pa pala yun. Ah. So, kakabiyahe niya, and then tuwing may mga pupuntahan siyang bansa, laging bukang bibig niya na ina-annex na daw ng Pili-, ng China ang bansa natin or ang teritoryo natin. Wala naman tayong teritoryo, teritoryong inaangkin ng China eh. Hindi naman natin territory yung, uh, South China Sea, kaya nga South China Sea eh. Diba? Disputed yan, pinag-aagawan, kaya lang ang bukang bibig ni Coaching ay inaangkin na daw ng China ang ating teritoryo. Apakasinungaling, right? So, ganun ang tinatalak-talak niya, and sabi nga po, utos daw yan ng anemica. Ay, akala ko utos ni Botod. Well, mando rin ni Botod. Sumunod na lang, no? Baka isole ang kanilang mga frozen goods.
Anyway, laman ng balita si Kuting mga ate at kuya. Ito nga po, medyo paki-, ipakita ko lang sa inyo ng mabilisan yung video. At syempre, um, Mandarin po yata ito eh, no? Or Chinese kasi yung language. Pero sa China, para lang hindi tayo makopyright, imumute ko na lang. Pinag-uusapan ng mga news reporters si Kuting. Ayan, yan nga po yung mga pambobomba ng, ah, di ba, ng Coast Guard ng China sa Coast Guard ng Pilipinas sa pagde-deliver ng mga relief goods, ah, relief goods tuloy. Ah, yung parang mga supply, supply mission yun eh, sa B R P Sierra Madre. Nakikipaggiraan si Kuting. Wala tayong teritoryo dyan. Hindi naman part ng territorial waters natin mga ate at kuya. Ang pagkakaalam ko po, ang territorial waters ng Pilipinas ay nasa ano lang, China Coast Guard, nasa thirty nautical miles. So ang isang mile kasi mga ate at kuya, ang isang milya, di ba, one point six kilometer lang yan eh. So kung thirty nautical miles, mga sixteen kilometers plus plus, mga twenty kilometers, is it? Basta i-multiply mo lang ng halos doble yung thirty nautical miles, mga ilang kilometro lang yun, no? Mga mahigit twenty kilometers. Eh malayong malayo na ito, gitna na ito halos, South China Sea na nga, pinag-aagawan niya ng iba't ibang bansa, ng China, ng, ayan si Kuting. Tuwing may mga pupuntahan, bukang bibig niya na inaagaw na ng China at binubuli tayo ng China. So yan sinasabi ko na parang, uh, sabi ng is-, ilang political analyst dito sa Pilipinas na wag naman sana magurgor ng, alam niyo na, manggugurgor naman talaga ang mga yawa eh. Na si Kuting ay utusan, kaya pag pumupunta sa ibang bansa, yun ang inangak-ngak, inaagaw na ng China teritoryo namin, malapit ng World War Three, kami na naman ang nasa frontline, kinakawa. Kuting, ibabagsak mo ang Pilipinas. Abangan nyo nga po pala mga ate at kuya ang series ng ating vlog. May mga i-upload akong mga contents maya-maya. And by the way, gusto ko na rin pasalamatan kaagad-agad sina Ate Marinel Kion sa kanyang padala sa akin ngayong Holy Week. And ang aking mga ate from the U K, Ate Osang and Ate, Ate Rica, thank you so much po. Sila ang ating sponsor ngayon, ano, sa ating vlog. Oh. Kaya ako nag-i-effort mag-vlog mga ate at kuya, <laughs> nakakahiya sa mga nag-aantay na Mawinians. Okay? Dahil nga po, um, nasanay kayo na nagla-live ako. Actually, again po, banggitin ko lang, nako-conscious ako sa recorded vlogs kasi nga wala akong kausap. Ang kausap ko lang ay, yan, yung camera ko, webcam. Iba pa rin pag nagla-live na nakikita ko kayo nagko-comment kaagad pag may nakakalimutan din ako pati, no, na ilalagay niyo sa comment section. But anyway, since nga po Holy Week, sige, recorded muna tayo at ako naman ay bibigyan ko ng konting break ang aking sarili at lahat naman tayo, karamihan sa mga Christians nga po ay nangingilin ngayong mahal na araw. Hindi lang po yan ang nakakahiya, pero yung message kasi Chinese po yung, syempre hindi natin maiintindihan ano po, Chinese language, Mandarin, I think. So ito, ito yung context ng balita mga ate at kuya. At shinare ito actually ni Miss Sass, ano po, ayan.
Taiwan News reports that President Kuting requested a meeting with Chinese Ambassador Huang Xilian this month, ngayong buwan daw. Oh, malapit na mag-April, mga ate at kuya. So, ah, nga pala, katapusan na ng ano, no? End of month na ngayon, thirty-first na po ng March. Pero ngayong buwan nakipag-usap daw si Kuting sa ambassador ng China na si Huang Xilian to discuss incoming rice shortage. Number one po ha mga ate at kuya ang Pilipinas sa bansa na mat-, napakaraming ini-import na bigas. How ironic. Bakit? Mamaya ko banggitin. Is there any truth to their report? Ito daw, yun yung pinakita kong video. Totoo ba daw ang report na ito? Ano, fake news baga ito? Ha? Well, sa mga nakakaintindi po, hanapin niyo yung, yung balita. <laughs> Good luck. Ang title po ay Chinese din. But anyway, ito nga po yung news. Sinare naman ni Sas. Nandun din naman yung link. Ayan po ang link. Ayun, ayan, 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 yung H T T P S, uh, colon slash slash, uh, triple W youtube dot com watch kineme. Ayan, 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 ayan yung link, no? Or nandito naman kay Sas, ayan, nasa taas. Ito, kiklik nyo lang yan. News in Taiwan on March sixteen, Philippines might be asking daw help from China regarding incoming rice shortage in the Philippines. Itong mga taga-Taiwan, sabi ni Sas, kung ano-ano ang pinagsasabi, bakit gagawin ni B B M yan? <laughs> So, totoo raw baga itong news sa Taiwan, ha? Taiwan, Diyos ko po, dapat ang Taiwan matuwa sa atin, mga ate at kuya, dahil, di ba, nandito ang military base ng Anemica at ang Anemica willing tumulong sa Taiwan if ever nasakupin daw sila. Isakop naman talaga ng China ang Taiwan. Parang probinsya yan ng China. Kita nyo, walang representative ang Taiwan sa mga Miss Universe, Miss World, mga pageant. Di ba? Ang kinikilala po kasing, uh, bansa ay ang China at hindi ang Taiwan. Ang Taiwan parang island lang, just like Ho-, uh, Hong Kong, di ba? So, eto nga yung ganap. Um, hold on a second. Uh-huh. <laughs> May nag-message, ang ganda daw ng binti ni Ma'am Shi sa aking pinost. <laughs> Para daw, shout out Sunny. <laughs> Para daw sanga ng kahoy ang binti. Ganun ba? Payatot ba ang binti? <laughs> May pinost kasi ako mga ate at kuya na picture, di ba? Yeah. Uh, anyway, so much for that. <laughs> Saka ko na lang banggitin. <clears throat> Masyado kasing confident. Very New York kasi yung butod na yun eh. Pangit naman ang binti. Mukhang sanga raw ng kahoy, sabi ng chat sa akin. Anyway, um, So yan ang balita, malapit tayong manghi-, malapit na daw manghingi si Kuting ng tulong. Actually, nag-request na nga ng meeting. Bakit ka, Kuting, makikipag-meet sa ambassador ng China? Ha? Ay ikaw nagpumupostura ka na, dito na yung sundalo ng mga Austra-, ng mga Australiano, even yung mga Kano, nandito na, willing to fight ka na. May isa lang ma-, mabarog ang ulo dyan sa mga sa, sa Coast Guard na nagdadala ng supply doon sa Sierra Madre na pauli-uli kayo doon, pabalik-balik, lagi na lang papunta doon, di na dalhin ng isahan para hindi maggastos sa gasolina or sa fuel or whatever. Di ba? Bit-bit siguro isang kilong asukal, kinabukasan bit-bit asin, kinabukasan bit-bit delata. Ano ba yun? Pabalik-balik. Hindi na nang dalhin ng isahan para monthly supply. Gustong-gusto makipaggirian doon at gustong-gustong makakuna ng video na sila na ang Coast Guard ng Pilipinas ay binubuli. This is very ironic, mga ate at kuya. Itong balita na ito, na napakalaking bansa ng, ng China eh. <clears throat> Mamaya pag-usapan natin ha kung gaano kalaki yung uh, ini-export ng China sa Pilipinas at ang ating ina, uh, ini-export din sa kanila. Okay? Yung importation and exportation exchange ng yung trade natin with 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 China. Kuting ilalagay, iba, ibabagsak mo talaga ang Pilipinas mamaya ha. Dito po kasi ang nakakalungkot, billions kasi ang populasyon ng China, okay? Sila yung parang ano eh, actually mga ate at kuya, ang, ang akala natin, ang English or ang wikang Ingles ng, ng, ng Inglaterra at saka ng, ng Amerika ay ang pinaka, uh, well, totoo yun, pinakakalat, pinakagamitin, universal language nga po ang English, di ba? Nababanggit ko ito sa mga nakaraan nating vlogs. Pero ang sali, ang wika po na gamitin ng napakaraming tao ay hindi wikang Ingles, kundi Chinese. Kasi nga ang laki ng population nila. Ibig sabihin, ang pinakamaraming tao na gumagamit ng isang salita lang or ng isang wika or lengguwahe ay Chinese. Gamitin, okay? Gamitin all over the world ang English, pero kung sa uh, sa sa, pina, sa dami ng tao na marunong magsalita ng isang lengguwahe, mga Intsik yan. Kalat ang Intsik sa Pilipinas. Ang pinakamatandang Chinatown nasa Pilipinas. Oh, I think that's Binondo, right? Parang ganon. Oh, nasa Binondo. So, billion po ang mga Intsik. Kung tutuusin, kumakain din po sila ng, ng kanin eh. Kung tutuusin, sila dapat yung ano, mahilig umangkat ng bigas, right? Or maybe other countries na malal- mas malaki sa Pilipinas. Ang liit na naman ng Pilipinas eh. Tapos, palib- napapalibutan pa tayo ng mga dagat. Kumbaga, yung, yung, yung square miles na, ng Pilipinas, may mga part doon, puro dagat. Hindi naman talaga massive land ang Pilipinas or iisang isla, di ba? <clears throat> Kundi archipelago, hiwa-hiwalay. So may mga parts pa ng Pilipinas na puro tubig pa.
So, despite na maliit ang Pilipinas, number one importer tayo, number one tayo na umaangkat at bumibili ng bigas. Bakit? Hindi naman tayo industrialized. Ang lupa ng Pilipinas hindi naman puro pabrika, hindi naman puro electronics company, hindi naman industrial nation ang Pilipinas. Agricultural nation tayo kung tutuusin, di ba? Ang mga lupa natin, karamihan may mga bukirin, may palayan, may palaisdaan, kagubatan. Even nasa Pilipinas pa yung rice terraces, mga ate at kuya, na world wonder. Bundok tinibag ng mga taga-Ifugao or ng mga katutubo dyan sa norte, tinibag nila. Ginawa nilang palayan. Ganyan ka-ingenious ang Pilipino, ganyan ka-innovative and whatever. Ganyan ka mapamaraan ang mga Pilipino kung gustong kumain ng kanin, kayang gawan ng paraan na makapagtanim. Bakit tayo umaangkat? Ang liit-liit ng populasyon natin kumpara sa bilyong populasyon ng China. Wala pa nga yata sa one-tenth. Bakit tayo nag-i-import? Tamad baga ang mga Pilipino? Or maybe wala na rin gana ang mga bagong generation na magtanim ng palay. Kasi nga wala namang tulong sa gobyerno, hindi naman ini-encourage. Sino ba naman ang gaganahang mag- magtanim, magsaka? Kung mura ang bili, binabagsak, may mga sindikato, tapos mag-i-import pa. Patay ang negosyo ng mga magbubukid, ng mga magpapalay, ng mga farmers. Luging-lugi sa pataba, sa pesticides, sa insecticides, sa herbicides, lahat na ng mga gastusin, binabagyo pa tayo. Sino ang gaganahang magtanim? Tapos may pera pa sa importation. Siyempre, di ba? O, pinupuslit-puslit. May smuggling pa. Ano tong pamumuno mo, Kuting? Sa panahon mo, number one tayo sa worst. Number one, number one importer ng bigas. Mahilig kasi tayong kumain ng kanin, mga ate at kuya. Even yung mga merienda natin, mga kakanin, gawa rin sa, di ba, sa malagkit or sa, sa bigas. But despite that, hindi naman tayo malaking bansa. Bakit number one tayo nag-i-import? Ay kasi nga, lam na dis. Di ba? Lumiliit yung supply sa atin at tinatamad na rin magsaka yung mga Pilipino, lalo na yung mga bata-bata, ayaw marumihan ang mga kamay at paa, ayaw pawisan, ayaw mga may bu- mga may bukid. Mainit pa sa Pilipinas, sinong gaganahan? Tapos ang gobyerno, pinababayaan din yung mga farmers. Bili ng bili. Kapag kinulang ang N F A, nagbabalak bumili kung hindi pa nga binarabara ni Cynthia Villar, mga ate at kuya. I- hindi ititigil ni Kuting yung plano niyang mag-import. Ay hindi dapat, ang, ang N F A po, mga ate at kuya, ang pagkakaalam ko, at sabi rin ni, ni Senator Nancy Villar, na Cynthia Villar, Nancy Villar na naman ako. <laughs> Si Nancy pala yung maitim. <laughs> Nancy Binay. Okay. Cynthia Villar, yung uh, mayaman na may-ari ng Camellia. Kung hindi niya binarabaray, kaya naglabasan yung mga video ni Cynthia Villar nung nagbubunga nga dyan sa Las Piñas eh. Mukhang ginantihan ni uh, Butod eh, di ba? Nag-vlog na tayo patungkol dyan. So binara ni Cynthia, hindi dapat nag-aangkat ang gobyerno ng kapag kinukulang ang N F A. Ang buffer stock ng N F A or National Food Authority na ang bantot-bantot naman ng bigas, ang, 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 ang reserba na bigas ng N F A dapat kinukuha sa farmers. Nasa batas yun, napahiya ang kuting, hindi tinuloy, di ba? Pero ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung importation. Number one pa nga rin. So yung mga negosyante na, na, na yan, mga rice traders, mas gusto nila imported, lalo't kaya pang ipuslit, hindi sila magbabayad ng buwis. Lugi tayo mga ate at kuya, imported na nga, malamang malalaking butil, di ba? Mas mabango, mas maalsa. Baka nga mas mura pag in-import pa, ay good luck. Ayan, tas binabalita, nagmamakaawa si Kuting, inaaway-away mo ang China. Ayan nga, laman ka ng balita. O inaaway-away mo ang China, nakipaggirang ka, sinisiraan mo tuwing mag-a-abroad ka, tapos bibili ka ng bigas. Sa kapitbahay ka bibili. Siyempre, ang lapit lang ng China. China, Vietnam, kung sino pa, Thailand. Diyan ka bibili, Kuting. Dahil pinababayaan mo ang mga farmers, tapos ngayon, wawarla-warlahin mo, magsisiga-siga ka, tapos magmamakaawa ka. Kuting, anong pinagagawa mong ito? Natatakot kang bumagsak ang ekonomiya? Ha? Kaya no choice ka, yung gustong-gusto mong awayin ay lalapit ka at hihingi ka ng tulong. Diyos ko po, good luck. Yan nga pala, dyan, dyan babagsak ang Pilipinas. Pag nainis ang China sa ginagawa ni Kuting, babagsak ang ekonomiya. Lahat ng binibit, tingnan nyo ang inyong mga gamit everywhere, lalo sa loob ng bahay, puro made in China. Pati bigas, manggagaling ng China, nagbabalak mangi. Good luck sa'yo, Kuting. Bulok ang pamumuno mo. Kung hindi mo kaya, ipaubaya mo na lang kay V P Sara. Agree ba kayo mga ate at kuya? Paki-comment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.